Naharap nga sa patong-patong na reklamo ang isang babaeng sakay ng pribadong SUV matapos siyang pumalag, makipagmatigasan at magtangkapang manuhol ng traffic enforcer.
Aba, maganda yung sasakyan ah.
At may tatak.
Oo.
May tatak pa, meron pa logo. Ano yan? Pag-ari ng Philippine Army?
Eh, pribadong sasakyan nga.
Pribadong sasakyan, nilagyan pa ng ano, ng
Ay.
Oo.
sticker na Philippine Army, oh. Tibay mo rin, Brad.
Oo. At nag-effort pa si ate, talagang nag-military uniform pa para lang sa katotohanan eh.
Naka-military uniform pa.
So pinaghandaan niya.
Tibay.
Ha?
Pinaghahandaan niya.
Ay talaga, nag-effort nga, pinaghandaan nga. Ay sus Mariosep talaga naman. Ito ay matapos na sitahin siya ng mga tauhan ng DOTR Special Intelligence Committee on Transportation o SAIC dahil sa hindi otorisadong pagdaan sa EDSA Busway sa bahagi ng Ortigas Avenue nitong Martes. Batay sa ulat ng SAIC, nagpanggap na sundalo ang babaeng may-ari ng SUV dahil nakasuot pa ito ng military uniform at may malaking logo pa ng Philippine Army sa harapang pintuan ng sasakyan.
Aba. Mhm.
Palusot nitong babae, nagmamadali umano siyang makadalo sa isang conference sa Taguig City. Kaya't sa halip na sumunod ay nagalit pa. Nakipagdiskusyon at nakipagmatigasan pa na huwag ibigay ang kanyang ORCR.
Mhm.
Hindi pa ito nakontento at tinangkapan itong suhulan ng traffic enforcer na humuli sa kanya. Pero,
Magkano ang sinusuhol?
Ba, parang gusto mo pa, Ninong. Parang,
Hindi kasi baka naman mamaya yung isusuhol niya ay kasing laki lang din ng multa, ibayad niya na lang.
oo,
ayun, sabagay. So, may mga payo ka pa. May payo pa si Ninong.
Oo. Magkano ang suhol?
hindi binanggit Ninong Mike, no? Pero batay dun sa pananalita.
Biruin mo, militar, marunong na rin sumuhol ngayon.
Ay,
Peke, peke yan, peke.
Malamang, malamang.
yun nga eh. Oo. Eh, hindi binanggit kung magkano yung tinangkang isuhol doon sa traffic enforcer. Pero hindi pa rin naman ito kinagat at hindi umubra ito sa mga tauhan ng SAIC.
Mhm.
Sa huli, sa impounding area ng Land Transportation Office sa East Avenue, Quezon City ang bagsak ng SUV habang binigyan pa ito ng ticket dahil sa pagiging unregistered vehicle, gayon din ang disregarding traffic sign.
Ayun. Mhm. Nako.
Nakipag-ugnayan din ang SAIC sa pamunuan ng Philippine Army upang beripikahin kung tunay bang sundalo ang naturang babae na nakasuot ng military uniform at may insignia sa sasakyan nito. Subalit nabunyag na siya ay huwad at nagpapanggap lamang.
So, usurpation pa yan.
In short, oo. In short, siya ay fake news na nagkatawang tao.
Mhm. Ayun lang.
Oo.
Sige.
So, ma-mark out natin ito.
Mark out yan.
Yan.
Out naman mamaya.
Samantala, Ninong Mike at Paring Lorenz, nandito ako ngayon sa BFCT sa Marikina kung saan inaantabayanan na nga, no?
Oh.
Anumang oras mula ngayon, ay bubuksan itong Kadiwa Center dito at kung saan mabibili ang inaabangan na na 29 pesos kada kilo ng murang bigas handog ng Kadiwa.
Mhm.
J. Mark Tagala, Radyo Pilipinas.